Hi guys, good morning. Ayan, nandito na naman ulit tayo. Ayan. Nabaon yung ano, yung ligid sa magte-thresher nito. Nabaon sa lupa. Malambot pa kasi itong lupa, guys, eh. Sa RG. Sa RG, dinalhan ko na talaga yan siya ng ganyan to, guys. Oh. Drawing-drawing yan siya dyan. <laughs> Ganahan kay nani di ay? Oh. Ayan. Inuuna muna nila yung ano, yung itong tawag dito eh. Yung palay na pang tinapay. Grabe yung pagkabaon ng traktor eh. Buti na lang kapag katatawagan yung mga ganito, mga backhoe guys, na pumupunta sila dito. Pero hindi man sila agad-agad nakapunta, pero at least pumupunta sila. Nabali. Alam niyo dito sa palayan guys, tapos yung mga ibon, ayan. Habang nagagapas sila doon sila uncle, oh. Oh, yung mga ibon, pinapalibutan sila ng ibon.
Short video, photo video त्यसलाई काट।
<laughs> Tignan niyo. Oh. Oh, yung eroplano, nakita niyo yun. Ayun na. Ay, asa yun? Ayan, ayan. Hindi ko siya kung nakita niyo ba siya, guys. So, ayun guys, nagpatawag na talaga ng backhoe day. Kasi ayaw talaga matanggal nung tawag dito, yung pinakalikod nung Tractor, eh, ayaw matanggal ba? Kaya nagpatawag na ng backhoe. So sabi ng driver, hindi daw yun eh. Hindi daw ipapaano yung sa amin ngayon, papa-thresher. Oh. Siyempre daw, eh, nakiusap kami na ipa-thresher kaysa naman baka maulanan ba. At alam niyo naman ito yung palay namin na doon na side, sa pinakadulo na side is basang-basa talaga. Yung iba lunod pa nga talaga sa tubig. Nabilad lang siya ng ilang araw, ng isang araw man lang ata yun. Isang araw o dalawang araw. Tapos yun ay hindi pa talaga yung tuyong-tuyo. Oh. Ang gagawin namin nito guys, pag mathresher na to, pag uwi sa bahay, siyempre dadalhin to sa bahay guys, no? Iano ito siya, ibibilad muna namin ng mga ilang araw hanggang sa matuyong tuyo-tuyo siya para hindi siya masira guys. Ayan. Yung tractor kasi sinabihan siya nung biyanan kong babae na wag dito dumaan. Doon siya dumaan sa kabila, ayan. Pero ayaw daw kasi makinig ng driver ng tractor. So, ayun. Yung biyanan ko lang kasing babae dito kanina kasi yung biyanan kong lalaki naghahanap siya ng ano, ng pwedeng tumulong sa aming mag-thresher nga nito, magpapasok dyan sa thresher, tapos tagabigay, ganun ba. Ako naman eh, siyempre si Arin, inaantay ko muna na makapasok siya sa school, no. Si Arin kasi ngayon late dumarating yung sundo ni Arin, mga 10 darating. Minsan nga 10:20, mga ganun ba. Sa RGO, <laughs> buyag. Nakatulog na yan guys, saglit lang siya natulog. Tapos nabangon na, ayan. Tapos may natirang biscuit kahapon, oh, yan yung kinain niya. <laughs> Hello, oy, buyag sa kong RJ eh. Ayan. Tapos yung kanina yung ang tawag dito eh, yung palay na pang tinapay na ano na namin na sa bahay na daw namin yan gagawin, sabi ng biyanan kong babae. Inano lang namin kanina, pinalo-palo lang namin dyan sa planggana kanina. Oh. Ayun, dumating na si uncle, oh. <laughs> Grabe yung oras guys, ay grabe. Magdadalawang oras din yan. Oo.
Tawagin mo talaga yan sina uncle, yung kapitbahay namin, no, uncle at auntie, napupunta talaga yan sila, guys. So dahil sa kanila, kagaya rin sa amin, yung kalahati na thresher na, yung kalahati hindi pa nagapas, na harvest. So, ang gagawin namin, sila dito, pag mag-thresher kami ngayon, tutulong sila. Tapos pag magti-thresher naman sila sa next ano nila harvest, kami rin yung pupunta or di kaya tutulong kami sa paggapas, ganon. Tulong-tulong lang baga. Pero yung sa amin, although yung sa amin, hindi pa naman yan tapos, guys. Uy. Pero sabi ko sa mga biyenan ko, kung makatutok lang tayo dyan, mga 2 days, tapos natin yan. Tayong tatlo lang. <laughs> Auntie, ba't ka na ba ya? Ayo? हजुर? Ay. Lahat na na-harvest namin. 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 8 na yun. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. 14 in kalahati. Yan, wala na yan. Matrapal na yung laman yan. Kalahati at saka ito naman sa tinapay. Sa isang kalahating ano, harvest na harvest namin, eh, may 14 na sako kami na na-harvest. Diba? Hi guys, ngayon nandito na kami.
Si Arin sumunod sa akin. Andito na kami kina ante kasi tumulong sila sa amin kanina. So kami din tutulong kami. Pero hindi kami tatlo yung pumunta, yung biyenan ko lang lalaki at saka yung biyenan kong lalaki at saka ako lang. Kasi yung biyenan kong babae naglaba siya. Naligo na, naglaba, tapos si RJ iniwan ko na lang din doon sa kanya. Kasi ano na yun eh. Nakaligo na din si RJ. Kailangan talagang liguan dahil no kasi makati yung ano, yung palay. Naligo na rin at saka bago ako umalis, tinimplahan ko ng gatas. So, di ko alam kung natulog ba. Natulog si RJ rin?
Na?
Natulog si RJ? Wala. Nagunsa man siya?
खेल्न
Nagunsa?
सुभाष, सुभाष, सुभाष भनेर खेल्न।
Ah.
सुभाष खै, सुभाष खै भनेर।
So, ayan. Itong kina ante, malayo-layo ito sa bahay namin. Yan sa amin naman. Malayo rin naman pero hindi yung as in malayo. Ito talaga yung malayo sa kanila. Ayan. So bago ako pumunta dito guys, nagputol muna ako sa kanila sa dalagita. School कहिले जानु?
School त।
किन जाने के?
Exam गर्न जाने।
कहिले त?
चैतमा।
So, ayan. So, hi guys. Good evening. Ayan, tignan nyo, nagabihan na kami. Nagabihan na kami sa daan. <laughs> Kasi kanina, pagkatapos ng pag-thresher sa amin, umuwi kami sa bahay, kumain. Tapos, naglinis muna ako, naghugas muna ako saglit. Si RJ pinaliguan ko muna. Pumunta ako dito kina Uncle. So, nagtulong muna ako sa pagtabas sa kanila ng 1.5 linya. Pagkatapos naman, eh, pumunta na kami doon kina auntie. Oh, kakatapos lang talaga nag-thresher yun sa kanila guys. Gabi na talaga, padilim na talaga. Kaya ayun. So sinabihan nila kami na umuwi na daw kami. Sila na daw yung bahala doon. Natapos din. So bukas, another tabas na naman. <laughs> Bukas magtatabas na naman kami guys. Harvest na naman ng palay. Yung pagtatali next time na yun. <sighs> Malamig na guys. Uy. Ayan, tignan nyo yung mga kapaligiran natin dito. Kaya pasensya na kung wala kayo nakikita, day, ha. Dahil madilim na talaga. Ayan si Arin, ay doon. Kasama nung isang dalagita, si Asa. Hawak yung kambing. <laughs> <sighs> So, hanggang dito na lang muna, guys. Bye-bye po, everyone. God bless us all. Thank you for watching and good night po, everyone. Bye-bye. Thank you so much po, guys. Bye-bye.